Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, mga kapatid. Mayroon tayong ano dito, mga fruit. Ito po yung prutas na ang pagkakaalam ko po ay wala po sa Maynila o sa Luzon. So, usually natatagpuan lang ito sa Mindanao. Ito po yung tinatawag nilang marang. Ito po, napakabango nito. Itong marang na ito, napakabango. Yan. So, sabi nila, ngayon daw na hindi pa yung season, isang kilo ay tag 50 pesos. So, isang kilo. Ngayon, ito, singkamas. Masarap din tong singkamas na ito. Yan, mashallah. Magkano po yung singkamas nyo?
50, sir.
50, 50 pesos. Ang isang ano, no? Isang bungkos? So, 50 pesos ang isang bungkos nila dito. Yan. Tapos yung mangustin, 250 ang isang ganito, no?
Isang kilo, sir.
Ah, isang kilo. Oo, isang kilo pala. So, itong isang ganito, mas mahal talaga, no? Mahal pala. Yan. So, ito yung mga marang nila. Yan po, mga kapatid, mashallah. Masarap talaga ito, mga kapatid, itong marang na to kasi kung mapapansin nyo, maliliit ang buto nito at mabango to. Parang durian siya, pero mas maganda sa amoy itong marang kasi mayroong mga kapatid tayo na kapag ka durian ay hindi nila gusto yung amoy. Pero ito talaga, sinusunog dito sa amin ng mga matatanda. At parang ang tawag nila dito, bakhor o bukhor. Sa mga Arabo, kung may bukhor, mayroon din sa amin na yung marang. Yan. Mashallah, ang ganda, oh. Ito naman guyabano. May guyabano sila. Yung guyabano siguro mura na to kasi hindi masyadong mabenta eh. Pero itong marang nila, mashallah, masarap itong marang, oh, biruin mo. So dito, yung iba dito hindi pa hinog. 1 to 2 days from now, guys, magiging ano na yan, magiging hinog na. So yung nakabitin dito ay tag 50 pesos po yung mga nakabitin na ano. Bali yung binili ko, tatlong piraso, binigay niya sa akin ng 100 pesos po. Ito naman itong mangustin ni ate ay 250 pesos per kilo. So actually, usually, ito po yung mga ini-export talaga ng mga produkto natin. Mashallah. Ano naman po ito?
Kasaba po.
Ah, kasaba.
Balanghoy na siya, sir.
So ito po, kasaba, kamuting kahoy. Yan. So magkano naman yung ganito?
50 ni siya, sir.
50, no? Mashallah, sige lang kay ang sarap tingnan, no? Dito rito sa ibang bansa, hindi ito matatag dito nga sa Pilipinas, hindi nga buong Pilipinas meron nito eh. Diba? Dito po ito sa Makilala po. Yan. So, kikita nyo po, mga kapatid, yan. Yan po. Ito po yung mga paninda ni ate. Dito po sa gilid ng kalsada.
عين تهتني برؤاها.